Hello, Luna! Ayan, oh. Ang ganda-ganda ni Luna, oh. Ayan na, nakahanap na naman siya ng kanyang pwesto. Ano, Luna? Hmm? Hmm? Bagong ano mo na naman yan? Ha? Ha? Bagong tambayan na naman yan, ano, Luna? Hmm? Hmm? Nasira yung aming printer. Seven years na ang printer na yon. Ayan na. Kasi may bago na naman si Luna. May patatambayan na naman. Sleep na ikaw? Ha? Ba? Tingin niya. Ganda-ganda ni Luna, oh. Patingin ng eyes. Ah, saan yung eyes? Patingin? Ano yan? Nasaan yung eyes dyan? Ano ba yan? <laughs> Ayan, may kakasya na naman yung katawan niya dyan. Oo, oo, oo. Oo, oo. Busy-busy ang meme. Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. Patingin ng eyes. Hindi nakikita, oh, yung eyes. Patingin. Hindi nakikita yung eyes, eh. Ano ba yan? Tulog na ba yan? Ha? Good night na? Ha, Luna? Good night. Ayan, ang kanyang tambayan dyan. Oo, oo, oo. Oh, di ba? Kasya na nga, oh. <laughs> Pero hindi nakikita yung eyes naman yan. Ano ba yan? Hindi nakikita, oh. Patingin. <laughs> Ayan si Luna put-put, oh. <laughs>